Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerte numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Martes, August nineteen, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede nyo pong subukan na magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong bago po kayo tumaya o maglaro ng kahit anong pong uh, sugal na inyo pong sasalihan. So ito po ay uh, malakas mag-attract ng swerte sa anumang uh, uri ng sugal na inyo pong sasalihan. Para po sa mga gustong umorder, uh, pwede po kayo mag-P M sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. Meron po tayong money oil, cleanse, bless, and ritualize na po. At kung meron naman po kayong mga numerong lagi nyo pong pinapangalagaan, so pwede nyo pong subukan i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, hawak-hawak mo ngayon ang iyong kapalaran. Nasa sayo na kung ano at saan mo ito gagamitin. Ang katumbas nito ay hawak-hawak mo rin ang iyong kabiguan at tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, two, nineteen, twenty-one, twenty-eight, thirty at forty-five. Para sa mataong Taurus, dadalhin ka ng lakas ng loob mo para makaharap mo ng personal at harapan ang katuparan ng iyong malalaking pangarap sa buhay. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eighteen, twenty-four, thirty-four, thirty-six at forty. Para sa mataong Gemini, bakit ka magpapaawat kung alam mong ikaw ay nasa tama? Ang dapat na tumigil ay ang mga nasa mali at wala sa lugar. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, fourteen, twenty-six, thirty-three, thirty-five, thirty-nine at forty-two. Para sa mataong Cancer, mawawala ang takot mo sa pagsugod sa pangarap mo. Ikaw mismo ay magtataka dahil kilala mo ang iyong sarili mong mahina at ayaw makipagsapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty-two, twenty-seven, thirty-one, thirty-six at forty-five. Para sa mataong Leo, kusang kikilos ang kapalaran mo. Kaya't lagi kang magpapasalamat sa Diyos. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, thirteen, twenty-eight, thirty-four at forty-four. Para sa mataong Virgo, ngayon na ang tamang panahon para simulan ang matagal mo nang binabalak na pagkakakitaan na kung saan ay may pagkakataon kang yumaman. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nineteen, twenty-five, thirty-three, thirty-seven at forty. Para sa mataong Libra, kabaliktaran ng mga kagustuhan mo ang magaganap. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, one, fifteen, twenty, twenty-three, thirty-six at forty-one.
Para sa mga taong Scorpio, dagdag na lakas ng loob ang mapapasayo. Sapat na ito para magawa mo ang iyong pinag-aalinlangang proyekto na para sa iyo ay mahirap at hindi mo kayang tapusin. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, six, seventeen, twenty-four, twenty-six, thirty-seven at forty-five. Para sa mga taong Sagittarius, umaayon sa mga plano mo ang mga bituin sa langit. Nakakatuwa dahil bihirang mangyari ang ganitong nakakamanghang kaganapan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, three, sixteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-two at forty-four. Para sa mga taong Capricorn, mawawala na ang pangamba mo sa kahirapan dahil ang mga swerte ay dadalawin ka na. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, thirteen, twenty-seven, thirty at thirty-three. Para sa mga taong Aquarius, bakit mo habulin ang nawala sa'yo? Siya dapat ang maghahabol sa'yo dahil kailangan ka niya sa buhay niya. At ang isa pang totoo, walang sinumang pwedeng ipalit sa'yo. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, nineteen, twenty-four, twenty-eight, thirty, thirty-two at forty-three. Para sa mga taong Pisces, huwag mong itago ang galing at husay mo. Walang saysay ang mamahaling alahas kung ito ay nanatili lamang sa taguan at hindi ginagamit ng may-ari. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, two, sixteen, twenty-one, twenty-six, thirty-nine at forty-one.